Nasukol ng mga otoridad ang lalaking ito sa Barangay San Antonio, Piddig, Ilocos Norte pasado alas dos ng hapon noong Linggo, October twenty-six. Ang lalaki, isang trenta'y siyete anyos na security guard na tubong La Paz Abra at mayroong hawak na kalibre kwarenta y singkong baril.
Yan at flinag down yung uh, uh, tao at tinanong kung may lisensya ba siya ng baril at sabi niya wala. And that caused us to effect a warrantless arrest for illegal possession of the firearms.
Pero ang lalaki sangkot pala sa isang insidente ng pamamaril. Ilang minuto lang matapos mahuli ang lalaki, isang insidente ng pamamaril ang inireport sa mga pulis. Dito, patay ang isang ina na may edad singkwenta y singko anyos at ang anak nitong lalaki na bente siyete anyos na sakay ng kolong-kolong matapos silang tambangan at pagbabarilin. At ang suspect, ang lalaking naunang nahuli ng mga pulis. Dito, napagtagpi-tagpi ng mga pulis ang pangyayari.
Yung victim is mag-ina at meron siyang isang anak na babae which was uh, previously uh, live-in partner nitong suspect. So, itong live-in yung partner niya na security guard ay naghiwalay na sila lately lang, for almost nine years silang nagsama.
Sa isinagawang malalimang investigasyon pa ng P N P, mayroon di umanong kinikimkim na galit ang suspect sa pamilya ng dati niyang kinakasama.
Binibigyan na daw ng pansin ng mga victims itong bagong partner nitong babae dahil lang sa uh, hindi na nila nagugustuhan yung gawa nung uh, ex-part live-in partner, the suspect. Um, isa pa sa dahilan na kita namin yung hate mismo nitong suspect sa family wherein tumulong siya na nag-improve nung bahay pero ginagamit na nung lalaki yung room at yung bahay dun sa bahay nila. That's why uh, ganyan na lang yung galit niya dun sa family niya, na nung family ng babae.
Ayon pa sa P N P, sinundan daw ng suspect ang mag-inang biktima para patayin ang dati nitong kinakasama, pero bigla daw nagbago ang plano ng suspect at binaril na lang ang mag-ina. Two counts of murder at illegal possession of firearms ang isinampang kaso laban sa suspect. Charles Nicolimon, R N G News.